Isa lamang ang aking kilala na kayang gayahin ang aking anyo. Ngunit sa kasamang palad, siya'y patay na.
Ngunit hindi ang kanyang anak. Narito sana ako upang singilin si Olgana.
Ngunit yaman din lamang na naririto ka.
Hinahamon kita, Mitena.
Muling magluluksa ang Hathoria sa kamatayan ng bago nilang pinuno.
Pashnea! Ang isang tulad mo ay di na dapat mabuhay pa!
Zaur!
Mahal na Kera.
Hulihin si Olgana. Nais mo si Olgana? Hayan siya. Ibibigay ko siya sa iyo. Subalit, merong kapalit. Ang brilyante ng apoy!
Hindi ko masisisi si Flamarra, Nuno. Kung kamuhian niya ako.
Sapagkat walang kapatawaran ang ginawa ng aking ina.
Deia, ang nagliliyab na apoy ay laging mapanakit. Kaya hayaan mo munang magngitngit ang ningas ni Flamarra. Huwag mong tumbasan. Kapag napayapa na ang kanyang loob, maiisip din niya na wala kang sala sa kasalanan ng iyong ina.
Ngunit ano nang aking pwedeng gawin, Nuno?
Unawain ang kanyang galit at pagdadalamhati sa pamamagitan ng awa at kabutihan. At ang pinakamahalaga, manatili kang matatag laban sa kadiliman. Yan ang magiging patunay mo kay Flamarra na naghihimagsik ka rin sa ginawang pagpaslang kay Pirena.
Siyang tunay, Nuno. Kaya kahit maputol ang tali na nag-uugnay sa amin ng aking ina, patuloy pa rin akong titindig laban sa kasamaan nila. Ngunit napakasakit nito, Nuno, para sa akin. Nakalabanin ng aking ina. Gayong siya pa rin ang aking tinuturing na tanglaw. Ngunit kung ang tanglaw na ito ay nagbibigay na ng dilim sa halip na sa liwanag, batid kong kailangan ko pa rin piliin ang tama kahit na masakit.
Yan ang kaibahan mo kay Olgana, lalo kay Mitena. Pagkat pinili nila ang apoy na nanununog, habang ikaw, pinipili mo ang liwanag na nagbibigay ng tanglaw. At iyan, Deia, ay tanda na napakabusilak at makatwiran talaga ang iyong kalooban.
Tunay ngang pinalakas mo ang aking loob, Nuno. Avisala Eshma, Nunong Imaw.